Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng kapwa ko Pilipino na nagpapahayag ng kanilang pagtiwala at suporta sa akin. Suportang hindi lang nagmula sa Luzon, Visayas at Mindanao, kundi pati na sa ibang bansa sa pamamagitan ng mga kababayan nating OFW. Totoo po iyon. Nagkakaisa tayo na gustong makita ang maliwanag na kinabukasan ng ating mahal na Pilipinas. Ang pag-asa ay nasa ating mga kamay kahit saan man tayo manungkulan. Ang dilim ng pandemya at dilim ng ating nararamdaman ngayon ay maaari nating tulakin papalayo kung magkaisa po tayo sa pagtulong sa kani-kaniyang komunidad. Pinapaabot ko ang aking taus-pusong pasasalamat sa mahigit kumulang 700 parallel groups na nag-oorganisa para ako tumakbong Pangulo. Ito ay isang karangalan na hindi nabibili at hindi ibinibigay sa lahat ng politiko. At hindi ko kakalimutan ang ginagawa ninyo para sa akin. Sana ay ituloy natin ang pagtulong sa ating mga kababayan kahit hindi para sa kandidatura o sa eleksyon. Meron kaming maayos na kasunduan ni Pangulong Duterte sa aming kani-kaniyang karera sa politika. Ibigay po natin sa kanya ang pinakamalakas natin na suporta sa kanyang desisyon na tumakbong Vice President. Ang sigaw ng suporta naming mga Dabawenyos ay ang pagiging laging masunurin sa batas at panatilihing matatag ang Davao sa lahat ng problema na hinaharap ngayon at darating pa sa aming lugar. A Davao City that is united, strong, and resilient. We will show our patriotism, our love for our country by taking care of our city. Daghan salamat kaninyong tanan.